Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Isang trending post ngayon ang pinost ng Facebook page na United Basketball na breaking news umano. Ang Golden State Warriors nga daw ay nagpapakita ng interes sa Filipino high flyer Rhenz Abando. Napabilib nga daw nito ang mga scouts dahil sa magandang performance nito noong FIBA World Cup despite the limited playing time. Well, as of 5:30 a.m. Philippine time, ang post na ito ay humakot na na mahigit 60,000 shares and 130,000 reacts. Nakaabot na din ito sa mga tulad nila Coach Mavs na pinag-usapan din ito. Ganun pa man ay totoo nga ba ang balita na ito, mga kaibigan? As of now ay rumors, usap-usapan pa lamang ito. Huwag nga muna tayo ma-hype ng sobra dahil una sa lahat ay walang official statement dito ang Golden State Warriors. Walang sinasabi si Coach Steve Kerr. Hindi din natin alam kung kilala nga ba talaga ni Steve Kerr si Rhenz Abando. Lalo na't ang pinapanood lang naman nilang mga games ay ang mga kagrupo nila. At higit sa lahat, ang United Basketball na page na nagpost ito ay wala ngang nilatag na source o pinanggagalingan ng balita. Ang United Basketball ay isang page na may 700 plus likes and more than 3,000 followers as of the moment na ginagawa ko tong video. So hindi nga ito mga legit na insider o kaya naman proven or trusted source ng mga balita. At kahit sino nga ay kayang gumawa ng post na ganito. Kung ako nga ay magpo-post ng ganito sa aking Facebook page na may mahigit 300,000 followers, meron din talagang maniniwala kahit na wala akong ilatag na source. Ngunit hindi nga natin ito gawain. So ang post na ito ay isang rumor lang na wala pang source at hindi natin alam kung saan nanggaling. Kaya naman hindi ko ito ikukumpirma. Ang sa akin ay hindi naman ito imposible, subalit malabo nga ito sa ngayon. As of now ay hindi totoo ang balita na ito unless may labas nga na source na nagpost at nanggaling mismo sa Warriors at kay Steve Kerr ang balita na ito o kaya naman kay Rhenz Abando mismo. So ingat-ingat lang po muna tayo sa mga fake news, mga kaibigan, at matutong i-check muna kung saan nanggaling ang balita at kung sino ba nagpost, sino ang source at kung nanggaling mismo ito sa bibig ng mga pangalan na nabanggit. Kapag pumunta din nga kayo, mga kaibigan, sa Instagram story ni Rhenz Abando ay makikita nyo ang post na ito na sinasabi niya na fake news ito. So yan lang naman po, mga kaibigan, konting paglilinaw lamang sa post regarding Rhenz Abando na panguna daw ito sa Warriors. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na kinumpirma na ni Boss Al Francis Chua na si Japeth Aguilar, Scottie Thompson, Justin Brownlee, June Mar Fajardo at Chris Newsome ay lock in na para sa ating Gilas Pilipinas sa darating na Asian Games. Habang si Jamie Malonzo naman ay humingi muna ng pahinga matapos na magtamo ng iba't ibang injury noong FIBA World Cup. Ang magiging head coach din ng ating national team ay si Coach Tim Cone. Tutulungan siya nila LA Tenorio, Richard Del Rosario, Jong Uichico at Josh Reyes. Habang si Al Francis naman ang team manager. Si Coach Tim Cone na ang kinuha dahil wala na ngang gaanong oras pa para sa panibagong head coach at sistema. Ilang linggo na lang nga at Asian Games na. Kaya naman sistema na lamang ni Coach Tim Cone ang gagamitin natin dahil pamilyar na ito sa madami. Ano ba masasabi nyo tungkol